Tumalog. So, ito na po. Motor na naman. Tayo mga kaposyo. Oh my God. Umitim na ata ako. Pero part yun ng summer. Lapit lang. Ayun ba yun? Ay, sige.
Okay, kaliwa lang po, kaliwa.
So mga kaposyo, paatras po tayo, di ba? <laughs> Nagbablog. Nasa Tumalog Falls na ako. Nakikita niyo ba yung falls? Siyempre, hindi pa. Okay. Sige, hanapin natin yan mamaya sa video fee ko. Pero, naglalakad na ako papasok. Ah, mga kaposyo, nasa falls na ako. Ang hirap mag-picture dito, ah. Ay, refreshing. See? Super refreshing. So, may kanya-kanya tayong ang ganda. Nakaka-inlove naman dito sa falls na to. Sana all na in love. So, kahit nag-iisa ako, para-paraan na lang to paano mag-video at makita yung falls, mga kaposyo. Ayan.
Kaposyo, andito ako ngayon sa Tumalog Falls kung saan ang lakas-lakas ng falls. Tumatama na yung tubig sa aking mukha. Ayan. Kita niyo ba yan? So, may kumakanta pa po dito sa kabilang side ko. Samantalang yun nga si Kuya nagpapakita ng kanyang beach body. Grabe naman yun. Nasaan yun? Hindi ko makita sa camera ko. Iba ata ang nasisipat ng aking camera. So, ayun, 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 mga kaposyo. Yan, patikim pa lang yan sa aking story ngayon. Patikim pa lang. Parang gusto ko na rin maligo mga kaposyo sa waterfall. Try ko ba? Sige na nga, try natin. Pero parang malamig eh. Go.
Okay, lingon ma'am. Yan. Kaway-kaway po.
Ikaw ay nasilayan sa
Okay.
lumapit ng biglaan, para bang di nagkataon. Ito nga ba'y tadhana? Tangi kong hiling sa mga tala, mga pintig ng puso'y nakalaan para sa'yo. Following your footprints in the sand, walking with you on this island, guided by the grip of your hand, I can feel you holding my world.
Ano ba itong nadarama? Oh shucks, ito ba'y pag-ibig na? Totoo ba ang pinadama? 'Cause boy, it feels so good. Bawat araw mas sumasaya magmula nang nakita ka. Nawawala ng pangangamba pag ika'y kapiling na. Feels like summer when I'm with you. Parang islang
Ah, eto na! Paakyat na naman! Motor na naman ako, guys. So, pupunta ka sa Tumalog at meron kang na tour. Meron kayong motor. Pero kung wala, maglalakad paakyat. Tama ba ako, kuya?
Opo.
Di na mawala sa isip.
So, since may tour guide kami, siya na nag-aasikaso lahat.
Kuya! Dahan-dahan mo lang.
Bakit pa
Wag, wag, wag! Wag, Zoy! Kanina!
Your,
I can feel you holding my
what do you call that? Your dress. <laughs> Your dress.
Pag-ibig na totoo ba ang pinadama?
Yeah! Asan yung mga kasama ko? Hi, guys!
Magmula nang makita ka, nawala ng pangangamba.
Ay, ang
Pag ika'y kapiling na, feels like summer when I'm with you. Parang islang pantropiko. Can't wait to go back with you. Sa islang pantropiko. Sa islang pantropiko. Sa islang pantropiko.